Ay, ay lawaw! Ay, ay, ay! Programa, apakay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyat. Mang tadray aw, kan liwliwa, kada kayo patganmi mi Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay, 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 ay lawaw! Ay, ay! Naragsak nga ingkay panagdangdangag. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga may salaang channel tayo. Dahil to'y laang Jovi Almoite. Awanan sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanan apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, Ay la wow! Ay, ayaw! Sika nga, Maray. Awan ti plano, mga umutang manan. No, Agutang ako iti sa balay. Tapno sa andak nga ammo marey. Maray. <laughs> Makita man pa'y Mari Milding. Adda pa'y nga minti utang ko ajak na bayadan. Nagutang ang Maray. Taga sintro, Maray. <laughs> Di na ammo ti maipapan ka utang ko ide. Iso anang tudmut adagos. Uray awan ti tur ko, Maray. Ay nawaw. Ni sir sumungad, Maray. Isuday ta ti motor ana iparada iti opisina na idi nagrelease ket. Paglamang kan, Mare. Siya kung timakam mo o ko ni sir. Anya iti ibagam, mare? Sika, Mare. Anya ti kayat mau nga ibagak. Ibagam ang nagakarak iti pagnanaudan, mare. Ibagam asaan saan ta aklos, Saan nga ta maamuan ni Manang mo, Mare? Saan? Di na am, -am mo ni Manang. Sika Kante makaam mo asumangokin ni Sir Juan. Mali, agawa ang nga rudan tiaglamang, Mare. Nay gabi ka tiyo, ma'am. Hey, kastamat ka na kayo, sir. Anya ti masapul yaw, sir. Adda ka din ni ma'am Risa. Risa? Hmm? Asino day ta, Risa? Ni ma'am Risa, bestre, ma'am. Ah! Tay si good ang nagabang dito'y, sir. Ay, hindi pa'y napalabas abulan ang nagakarda. Oh, sa dino tinagakaranda, ma'am. Adangabin utang na di na pa'y nabayadan. Jack mo't makuntakin. Ay, day tati Jack sigurado, sir. Saan ko nga bin aklos day jay? Tadayo mo't lang dito, eh. Kasta ka ma'am. Ay, awanan, ah, sir. Marigatan kayo namang sapul kan kwa Ay, huwag ma'am. Talaga na pa utang pautang Manawan ti loko maray. Agyaman na klaunay kin ka maray. ingak nga drama maray. Namati adagos ti loko maray. <laughs> Bumawi kan tumat kanya kamaray. Tulungan ka iti nakautangam. Syakmat ti maray. Anya ti maitulong ko kin kamaray? Ado ti pagutangak maray. Planok at ibalay mo ti address ko. No ti address mi nga ti usarag, Sigurado ang maamuan nila kay kau. mo din niya, Maray. Kontrabida ka na yun. Hmm, sige, Maray. Siyak ti makaamaw. Di mo kasabulan ti garantor, Maray. Ay, saan, Maray? Anya ngay, mati ibagak no ada umay dito'y balay, Maray. <laughs> Imaga man nag-migrate ak Canada, Maray. Tapno di na kon biruka, no bilang man tapalpak man na, hindi pa nagbayad ka, Lumabasak man, Mari Ay nawaw, may ta taisling bag mo, Amare. Sa dino ti papanam. <laughs> Kapilitan, na, Amare. Rilis ko ito, Amare. Ay nawaw, congrats, Amare. At dati gastusam no kasarti ka anakak. <laughs> Ay naku nang pay, Planok ti agpakulay buok ko. <laughs> no at dati kwarta, apay kit din asaan, Amare. Ay, panag ko na, Amare. Anya nga, ti kulay may bagay kanya. Tay sigud latan amare. Ay okay mare. Ang pakulay ak manin. manay. Ag pariban ka mo ma mare tanay. Rimwar man ti kulot abok mo. Uwan <laughs> uh, mare. Inton lunis ti appointment ko. Hmm, panawan ka pay narud mare. Alaak pay ti release ko. Kan ipakulay kumatlaan ko ti bukaw. Asino di lima bas puldula kay? Nimilding bakit? Apay ka Ay nawaw, nimilding day dyan aya. Sigurado ka nga iso ti lima bas lakay. Uwan bakit? Apay ka di nukasta Nukas Impakulay naman ay, na tibuok na. Uwan. Siguro, karirilis la ang tilinding na. <laughs> kasta ba ta kadayaw basta agrelis da abakait. <laughs> kadayaw nga ipakulay na tibok na. Di daw mo maumu ma mga -ma, umutang da kita at tao. Ay, isumot din at ah, tinakairuwa banda. Ay, awanan ti bibiang tayo di ta ba nagbakait. Intun kwan, ada na inti mang sapul kadakwada. Ay, parikot dan aday tabakait. Ah, malak. Kita em kit dit in saan mo ngay na pawi. Ang ah, mga ano nagburukin day chay. Ada akong lakay. Na, no. ay nawaw. Nagpakulay kamit manin itibok mo si Kamilting. He, anyat makunam lakay. Bagay ko mat siguro niya. <laughs> oh, jakam mo kan ka. Imutang kamanan, isong nga dati pinagpakulay mo. Unay kamit din silmaw. Nagpakulayak lang itibok. Utang ada, gusen. Anyat amok ngay? Kat may sakamat nga utangera. Kalay sa tikasinsin ni Mari Risa, ito no may alawas. Iso ang nagpakulayak, tapno napintasak na pintasak mo ijay ah. Oh, nagadong nga si Kamilding. Oh, dahi tatijak magkayat kan ka. Di mo ti e mga presyar kadag iti simple abanag. Ha? Di takaman langan. Ay nawaw! Kumusta kan Mari Mildeng? Di ka ma maimay idikalman. Wen a, ah, tamangan kunak no nila kay ko Mare. Isu an nag rest day akpay iti maysa aldaw. <laughs> Una yon ta rest day Anya kami nang ti isuot ta sa ti kasinsin mo Mare? Ang ta mat. <laughs> Saanan Marie? Tay simple abisti dalaengen. Sa taag boots. <laughs> Ay, awan ti boots ko Mare. Akin sige, gumata ak tuma, tak na daramata. Kastoy abots sti gatang maray. Ayan na maray. Kastoy maray, um, kita um. Na Ay nawaw, nagngato man ti na maray. <laughs> <laughs> Mayat ti kastoy abots, maray. Sigurado ang maibagay kin kano kwa. <laughs> Itay pa yung agriring ti cellphone mo maray. Hmm, masarak nga maririsa. Asino day ta aya. Asino kumapay, tay nakautangak a ah. Ang mga noog singiran maray. Hmm, kaano lang idim mo tangak? Anya ti saritaan nyo aya. Kasano ti panagbayad mo? Weekly Marey, Ngam um, adak mo ditoy eh. Kasano amay tulod ko ti bayad ka? Ay, syak lang ti Talaga nga i-block ko day to yata oh. anya ko na Marey. In black mo tinambar tinagutangang? Hmm, moon maray, marurudak iti day tao. Di mo makauruuray. <laughs> Kasano ngayon amakuntak na na ka, kamaray? Ay kaparikot naman ito na maray. Kasano, no umay dito'y balay? Di iba nga mo no, tinagsaritaan tayo ni maray. Naskin nga'y black ko, tamangan nga nga umawag. Madak, e balay ka, mangag nila kay ikaw. Sabagay, amaray. Sa pa pasikreto lang ay mutang akmaray. No umay dito'y balay, ibagak ngarod rod ang nag-migrate kayo di Canada, maray. Un, maray, stick to old plan lata. Mm, sige maray, syak ti makaam mo, no adda umay dito'y balay. Masapul abumawi bumawi akin ka, tadakkal mo mo kanyak ide maray. Hmm, adda ti sumungad ang mga naisudaytan tinaka-utangan ni Mari Milding. Ngayon sa nagsama ma'am? Anya ti masapuliyo, ma'am? am um, adaka din ni Madam Milding. Kasaridak ko, ma. Ay nawaw, wow. nala daw kayon, ah, ma'am? Ha? Anyat kayat mo asawan, ma'am? Awanan na Milding dito, eh, ma'am. Anya, sa dino tinapananda? Anya nga oras di pa nagsublida? Saan dan nga agsubli dito Nag-migrate dan ije Canada. Isu nga inlako na dati balay da kanyak. Anya ka diti, mabali na makontak. Ay, awan a? Ah? Saan kami ngamin aklos iti day di amilding? Jack amo -am no anya ti Facebook na. Mala, agya man na ma'am. Ibagak to iti boss me. Nakita ka naggapu ka iti ayan darisa, madam. Ay, nana, na. Sapsapulot ni Madam Milding. Ng um, nag-migrate na magaya man ije Canada. Ay, nawaw. Nag-migrate ije Canada? Kunap, mam? Ma Isong e, natin ko na tinakasaritak, nana. Inulbudan na kala ang dayta Arisa, ma'am. Saan adita ti balay ni Milding? Ah, anya? Saan makla ang apudnaw ang nag-migrate da? Anya? Iskam la ang dagita nga kumari, ma'am. Ugali dan ti agulbaw ta agpada nga utang ira. Isurok la ang kada kayo ti balay da milding. Saan ang at nga ilumlumungan da dagiti na utangan da. Ay, agyaman na klauna, ay nana. Asino jay kinasarita ang bakay? mam Ma ko nabot kin kuha na. Nakautangan ni Milding dahi jay lakay. Ha, ah, Aniya Talaga dagitang kitang kumaray. Ugali dan ti agulbaud. Saan lang ada ita? Ilang mga anda pa yun, da. Anya ti imbaga babae ken kaya. Ti ko na ni Risa ma'am ke nag-migrate ka no da Mildeng ije Canada. Ay nga waw. Kano limabas ni Mildeng dito balay ije kalman. No di ka agraraman da kita alakay. Kundi utang da awang gayam ibayad da. Iyaw awan da multipada da ataw. Ay, yadan to ti aldaw da, bakay. Kumusta kayon, ma ah, ma kayo, ma'am? Ah, ma'am? Kasla na kayo ang nakakita kanyak, ma'am. Di yu siguro nam namaan, ama birukak ti husto abalay Ay, anya ti ar-aramidan yu ditaw, eh. Anya pa'y kumamam. Ma'am? imayak tag singirak. In black nakmat nga men. Eh, kwa ma'am, nasken nga bayad ka. Tanod mo kayat, agpatulong ak iti kapitan nyo. Eh, eh, kwa, ay, e, okay laang no. ka day no, kagudwa laang ti utang ka ti bayadak ma'am. E, itay kurang, bayadak tao ito numayabulan. bulan. mo lang mo. Ay, uwan ma'am, di kay madanagan. Agdiskarte ak itibayad ko kada kayaw. Unay kan bakit? Mangibabain ka nagmigrate Nag-migrate mo't pagbagam? Ha? Hmm? Ayot kayat mo sa silmaw? Kinasarita nak ni Nana Tunyang, ay nawaw ka! Nokasta Nigayam Nana Tunyang tinangisuro itibalay! balay. Talaga man nakibiyang ta, bakit? Gusto laeng ti inaramid ni Nana Tonyang. Deserve mo. O kayo ngamin, iti kumarim. Agpada kayo pa nga ulpod. Ilimlim mga nyo, dagiti nakautangan nyo. Agsagana dayta baket? bakit? Hey, si kate agsagana. Amangan no at dapat kiditi umay agsingir inton matamdama. Basol dayta baket bakit ah? Dadaulan na matidiskarte, may. Uh -huh. Saan ang may parbang tikasta diskarteyo niya? Pakaisagmakan yun to dayta, ta iti kumarim. Ay, masarak maririsa. Ay nawaw, anyat parikot marimildeng. Nabirukan mo ti mutangak ti balay mi mare. Anya, kasano anapasamak, dayta? Kaimbagak matanag ang kayo di Canada mare. Kasano, katadamo man nakibiyang abakit. Sino abakit ni nakibiyang mare? ni nana tunyang niyang. Iso tinang isuro iti balay mi, mare. Anya? Talaga mo dayta, ta abakit ah. Hmm? Dayta nga rod mare. Imbis sa ah, makalusot na tao. Awanan ah. Ibuking na matin. Kasano nga rodon ta mare? Di, nagbayad ka. Ay, k kapilitan na ah, mare. dapat udek abayadak. Ito no may alawas. Awanan kayo matitibay na nato Ay nawaw, anya tibasol ko king kami leng. Bakbakatan kayo lang arudan, kasta tapay lang ugali yun. Naa. Agraman utang ti sa bali at pakibiyangan niyo. Ah, nasakit tinakam mau tensurok ti balay Pabida kay launay nga main. Amaw, saan nasaya at ti kasta nga niyo iti kumarem ilang mga niyo matpi mandag nakautangan niyo. Mas daawak ta full support pa iti kumarem. Apay, umapal kayo, tawan kumari yaw akas iti kumare. Siya bagay, agpada kayo nga agkumaray. Agpada kayo nga utangira. Isu akan kanunungan niyo ti nga aramit ti tunggal may siya. Agbalbaliw kayo unmildeng. Ng Noawan nga minti namnamaan niyo nga pagbayad yaw. Isar dong iyaw ti umutang. Lakay dasar na ka. niti nitipang kaldawan ta na bakay. lakay. Nangag mo siguro na iyay. No ti ibagam, panawan kan. Saan lang ay tatyal daw? At danto al daw yaw. Di ka agumut kanyak tapag sayaatan yung mula ang iti kumarem ti inaramid ko. Anya, ti ganina, ka. Hanya ti imbaga ni nanatong ka pagsayatan mi kanong tinaramid na. Husto, mad. Bakit? Ay, nawaw. Wow. Anya ti pagsayatan mi, Jaisel, mao. Unay kan, bakit? Amirisem nga min anayim baga. Hmm? Jack, amo. Um, wow. Nasaya at nga inaramid ni Nana Tunyang. kasta. agnakim kayo marem apadam nga utangera. Ay, Ay, nawaw. Ay, nawaw. Nusika tinagkamali, dumngag ka iti pamagbaga. Di ka agong ungat wano gumurgura, tapara matlang iti pagsaya atam ti ibagbaga daken ka. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti may sa apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, Ay na wow! para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami itinkay panang tarabay.